Hi guys, so today um um yung video natin ngayon is gagawa ko ng ano ng P R N. So kunyari may loan ka sa S S S at saka gusto mo magbayad through online. So kukuha tayo ng P R N para makapagbayad tayo ng ating loan. Okay? So yo so yung video na to sundin nyo lang para sa hindi alam kung paano gagawin. Ito yung video para ano. So first, mag-login muna tayo ha. Mag-login muna tayo sa S S S account natin para mapasok tayo doon sa page niya. Mag-login muna tayo. So, siyempre dapat itago ko yung aking password. So, ayan, nag-sign in na tayo. So, ay, <laughs> bakit invalid kagi? Mali yung nasulat ko siguro. So, ayun na. So, yung yung O T P na send na, i- mag-get tayo ng O T P sa ating cellphone. So, i-text lang O T P. So, dito na yan yung O T P. Hintayin na natin. Ito yung hirap sa S S S kasi ang tagal ng O T P nila. Um, dito na. Buti naman mabilis ngayon. Minsan ang tagal. So, eight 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 zero six four four eight. So, login. So, actually guys, first time ko mag ano magbayad uh, ng ng loan ko sa at saka uh, pangalawang loan ko na to sa S S S dati eh. So, dito na tayo sa website ko. So, ito na siya. So, ito yung contribution ko. Naka-contribute na ko ng one hundred seventeen thousand four hundred fifty-six. Ayan. So, may nag, nagpa-pension booster kasi ako. So, monthly ko niyan is three months ko is nine, nine hundred sixty-seven yung amount due date. So, punta tayo. Dito tayo punta sa, ano, sa, dito sa payment reference. Tapos, loan. Tapos, dito pa siya, dito na siya. So, dito tayo sa, um, saan yun?
Dito, dito i-click natin yung, ito yung loan ko kasi forty thousand, tapos yung na, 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 ano, na binigay sa akin is thirty-nine five hundred, thirty-nine five hundred twelve yung nakuha, yung nakuha ko. So, ito yung babayaran. Ay, hindi, yung, yung ano ko, yung forty thousand yung na, na ano ko, na, na loan ko. Tapos, yung na-disburse sa akin is thirty-nine plus lang yata eh. Kasi bawas na yung interest. So, dito yung ano niya, ewan ko, mag-generate tayo ng ano, P R N. So, ito yung click mo yung P R N. Tapos, dito na siya. Oh, may ano na siya. Ay, wait. Wait, wait, wait. So, mag-ano pala tayo, maglagay muna pala tayo ng ano dito, yung, yung amount, kung magkano yung amount na ilagay natin. So, maglagay tayo ng amount due. Total amount of obligation, tapos thirty-nine, thirty-nine thousand five hundred twelve yung babayaran ko. So, amount due is one thousand lang. So, ito mag-decide tayo kung magkano, kunyari, five thousand yung bayaran ko monthly. five thousand. Oh, so, ayun, five thousand na siya. Okay? five thousand na. Oh, dito na nakalagay na siya, five thousand. So, yun na yung monthly ko na babayaran. So, ganyan lang mag-generate ng, ng P R N. So, okay na tayo ha. Ganyan lang. So, five thousand na yung monthly ko. Tapos, ito yung loan account number. Tapos, ito yung P R N. Yung loan type is salary. Oh. So, okay na yun ah. So, disclaimer, amount to be paid can be more than the amount due but should not be greater than the total amount of obligation, must be greater than zero. Uh, so, okay na yun. Okay. So, okay na, five thousand na. Oh, sige, okay na. So, yun lang. Bye-bye.